Okay, mga ka-experiment, isingit natin sa vlog natin itong pag-tune up sa karburador ng Honda XR200. Ito. Alisin naman. Kasi napaka-importante ito. Kung nagdi-DIY tayo ng motorcycle battery, dapat magdi-DIY din tayo sa mga ganito, pag-tune up. Oh, kasi kung dalhin mo pa sa kuwan, sa mga motor shop, gagastos ka pa ng malaki. Hindi pa masyado maganda yung ano diyan, kay yung iba, wala akong sinasabi, yung iba, hindi masyado ginagandahan yung pag-tune up para pabalik-balik. <laughs> Joke lang. Pero ito, sa atin, kung tayo mismo ang gagawa, yan. Siyempre, gagandahan natin talaga yan. Sa atin kasi. Alisin muna natin yung floating. Yun. Floating. Yan. Yan. Oh, yan. Oh, ito yung dito sa loob niya. Ito yung nagsasara ng kuwan, gasolina dito. Siyang nagsasara. Oo. Yan. Pag nag-o-overflow yung kuwan niyo, karburador niyo, ito, tanggalin niyo, tapos kunin niyo yung ano, O-ring. O-ring niya dito, nakapulupot dito sa ito. <clears throat> Palitan ninyo. Kasi lumuwang na yung kuwan, O-ring niyo, wala na. Nagle-leakage na siya. Okay. Linisan muna natin siya. Ganito lang. Pero dito sa mga kuwan ito, parang okay lang naman yung kuwan. Linisan lang kasi matagal na ito masyado hindi nalinisan. Siguro mga 4 to 5 years na. Hindi ko kasi, hindi ko ugali yung kuwan, palaging mag-ano ng karburador. <coughs> Palaging tatanggalin, i-dismantle.
Okay, kasi yung iba, ang ginagawa nila, every time na mag-long distance sila, pag uwi nila, tune up kaagad. Ako, hindi ganun yung style ko. Pag nag-long distance ako, pag uwi ko, pinapahinga ko yung kuwan, motor. Tapos kung ano na, nakapagpahinga na, kung minsan isang araw pa, sa kinabukasan ko pa obserbahan, paandarin uli. Yung pinapakinggan ko yung kuwan niya, performance niya. Inoobserbahan ko. Yung kapag medyo hindi maganda yung performance, yan, yun, doon ko siya inaano, gina-tune up. Kasi siyempre, pag nag-long distance ka, talagang napupwersa yung kuwan, motor mo. Siyempre, palagi kang naka, ano, naka-high speed na takbo. Kaya yun, talaga, ganun. Eh, kung minsan na, ano, napwersa yung motor, lalo na yung karburador na ito, kasi ito yung nagkokontrol sa mga gasolina niyan. Yan. Ito na, hindi na natin galawin yung mga iba dito. Pero isuli na natin ito. Importante na linisan. Pero usually, ewan ko lang kung nararamdaman ninyo, kapag bagong tune up yung karburador ninyo, yung karburador ng motor, medyo matakaw ng gasolina ng konti yan. Hindi pa kasi nagsisettle yung ano, standard niya. Pero kung mga ilang ano na lang takbo, yan, babalik na yan sa ano, standard na performance. Kaya maganda na yung ano. Yan. Katulad din sa mga battery na yan. Kapag bagong charge yan, napakataas ng voltage. Kung sa LiPo, aabot yan ng kuwan, 14.6. Kasi yan ang maximum na voltage para sa mga LiPo battery. Yan. Pero kung ano, matapos na yun, makapagpahinga na yung battery, na unti-unti na yan magbaba. Babalik na yan sa standard na minsan mga 13.6, ganyan, 13 point something, ganyan. Doon na siya mag-steady.
Hindi ibig sabihin na hindi na 14 point something yung kwan, voltage ay nalobat na siya. Hindi. Doon na, 13 point something. Yan. Full charge pa rin yan. Okay, pwede na natin ito, ano. Okay. Yan. Pwede na natin ibalik. Ito na, ito ang unahin natin. Lagay natin ito dito. Saan ba yun? Tingnan natin. Paano ba yun? O yan, ganyan. Yan, ganyan, ganyan. Tama, tama siya. Dito siya. Pero unahin muna natin yung floating. Saan na yung valve? Ito yung kumbaga check valve. Yan. Yan. By the way, kung mag-overflow yung karburador ninyo, huwag ninyo na galawin dito. Yung iba, mayroong karburador na yung floating niya, pwede siya tiku-tikuin. Yung iba, ginagawa nila, pag ano, gina-adjust nila para daw ma-minimize yung pagbuga ng gasolina. Hindi yun, ano, advisable kasi hindi yun ang dahilan. Ang dahilan ay yung dito sa itong, sa anong tawag nito, mayroon yan. Alisin ninyo yan. Kunin niyo, bunutin ninyo. May o-ring yan. Tapos yung o-ring, doon na ang nagkuwan, nag-leakage. Ibig sabihin, gasgas na yung kuwan niya. Hindi na maganda. Palitan niyo na bago. Kaya mag-ano, babalik na. Wala na kayong gagalawin ganun. Yun lang, palitan. Yan. At least mga konting tip lang ito. Oo. Yan, isasauli na natin. Yun. Then, floating pin. Yan. Yan. Kapag puno yung kwan, ito, halimbawa yung kwan niya, dito, puno pag ito, ito magtaas ito. Ibig sabihin, pag magtaas yan, yung kwan dun, yung check valve niya, hindi ko alam, check valve ba yun? Ano, naka-push siya doon sa loob. Kaya wala na, hindi na makadaan yung gasolina. Yun.
Kaya maghinto na yung hanggang hindi maano yung kwan. Ay, ito, hindi pala nakita yun. Ito, oh. Kapag napuno ng gasolina ito, yung, tapos ito tataas. Kaya yung kwan na yun, masaraan yung butas doon. Kaya hindi na magdaan yung gasolina. Tapos kung mabawasan naman yung gasolina natin dito sa ano, bababa ito. Kaya magbukas naman yung kwan doon. Yung check valve ba yan o ano? Yung magbukas yan naman siya. Ganun ang ginagawa, trabaho niyan. Ganun yung trabaho niya. Okay? Yan. At least mga kunting tips lang. Okay. Isasauli na natin. Okay. Ito, dito yata yun eh. Tingnan natin. Dito sa kabila. Yan o. Ganyan. Yan o. Kasi mayroon siya dito ganito. Ito. Yan. Diyan siya maka, ano. Yan. Okay. Lagyan na natin ng bolts. Then, yan. Ay, yung kuwan pala, sa filter ng motor, XR200, mayroon akong video ng ganyan. Panoodin ninyo doon sa ano. Ewan ko lang, na-upload ko ba yun sa ano? Para na-upload ko yun. Panood ninyo. Okay. Para makita ninyo kung paano magpalit ng filter. Air filter ng motor. XR200. Ito. Kuwan pala ito, nakalimutan natin yung kuwan niya, spring. Yan. Lagay natin. Oh. Oh. Oh, tapos na. Ganun lang kasimple mag-tune up ng carburetor. Sauli na natin ito. Yan. Oh, maganda ito kasi, oh.
Vacuum ito. Okay. Okay, mga ka-DIY, tapos na natin. Ang kuwan ito, isasauli na lang natin sa motor. Pero hindi na natin isali sa video yun. Kasi ang pinang-importante, yung pag-tune up, paglinis ng karburador natin. Okay? Ano lang, magandang umaga. Kung nagustuhan niyo yung video natin, paki-share and like na lang. Suportahan natin yung video, kuwan natin, YouTube channel natin para marami pa tayong matulungan na para sa mga ganitong DIY. Okay. Good luck and magandang umaga.